Ang Police Regional Office one po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa ating lokal na pamahalaan maging sa iba't ibang mga ahensya para sa paghahanda natin at pagtugon sa anumang hindi inaasahang pangyayari o insidente na darating sa araw na iyon. At kasama po sa paghahanda namin ang pagsasagawa ng mga public safety awareness campaigns, lalong-lalo pa ang pag-disseminate po namin ng health tips, safety tips at crime prevention tips po. At patuloy din po ang pagtatalaga ng kapulisan ng Region one para sa police visibility at police presence. Siyempre, meron din po tayo para sa traffic management at sa pagpapatupad po natin ng mga umiiral na batas, kasama na po ang mga lokal na ordinansa sa mga mahalagang lugar kung saan inaasahan ang mataas na pagdagsa ng tao. At syempre po, meron din po tayong nakahandang contingency measures in case of emergencies po. Opo, uh, sa pamamagitan nga po ng ating pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan sa, at sa iba pang mga ahensya, magtatalaga po tayo ng humigit kumulang apat na libong kapulisan, katuwang ang mahigit anim na libong galing po sa force multipliers natin at sa ibang government uniform services, mga barangay tanods, mga medical volunteers at iba pong galing sa non-government organizations sa mga lugar kung saan inaasahan po ang mataas na pagdagsa ng mga tao sa mga pampribado at pampublikong sementeryo, sa mga simbahan, sa bus terminals, recreational parks, uh, sa mga resorts at mga motorist assistance centers po natin para masiguro nga po ang ligtas na paggunita ng Undas. Yes po ma'am, meron po tayong mga um, medical teams po galing po sa P R O one po. Um, itatalaga po ito sa buong region. So meron po tayong anim na team at sila po ay magsisilbing roving medical teams. At sila po ay iikot sa mga sementeryo para magbigay po ng agarang tulong medical kung kinakailangan po ng ating mga kababayan. Opo, sa mga uh, bibiyahe po, unang-una po ay huwag po nating kalimutan na ihanda po ang ating mga sasakyan at isaalang-alang po natin ang tinatawag nating glow baguettes, ang battery, ang lights, oil, ang tubig, ang brakes, ang hangin, ang gas po natin, ang engine, syempre ang tools natin at ang sarili po natin. At uh, para naman po sa mga pupunta sa sementeryo, ay siguraduhin po natin na magdala po tayo ng panangga sa init at ulan. At huwag mo natin kakalimutan na um, ang mga kandilang nakasindi ay uh, hindi makakalikha ng sunog o sakuna. At magdala po tayo ng sapat na pagkain at tubig na inumin. At mang mangyaring bantayan po natin ang mga kasama nating mga bata at mga matatanda. At huwag na po tayo magdala ng mga ipinagbabawal na mga bagay tulad ng mga matatalim o nakakamatay na gamit, mga gamit na pangsugal, mga speakers, at alak at mga paninda.
At alamin po natin ang mga lugar ng first aid station at mga P N P assistance desk po natin at siguraduhin po natin na bago po tayo umalis ng ating mga bahay ay uh, wala po tayong maiiwan na nakasinding kandila at uh, tanggalin po natin yung mga nakasaksak na electrical appliances po natin, mga bukas na gas stove, i-check po natin at mga gripo at siguraduhin po natin na nakalock po o nakakandado ang lahat ng mga bintana at mga pintuan po natin upang maiwasan po natin ang mga ang pagnanakaw o pananamantala habang wala po tayo sa ating mga tahanan. At uh, sisiguraduhin po natin na uh, makikipag-ugnayan po, uh, sisiguraduhin po nin, tayo or natin rather na makikipag-ugnayan po natin tayo lagi sa awtoridad o sa kapulisan para sa mga uh, agarang pangangailangan po natin pagdating po sa mga sementeryo. Yes po, ang yan po ay um, meron po sa tayo sa local ordinance po natin at meron po tayo sa mga umiiral na batas po natin at uh, kapag po nag-violate po tayo sa policy na yan ay uh, masisigurado po na maharap po talaga sila sa mga karampatang mga kaso na yan. So, uh, para po sa lahat ay huwag na po nating uh, uh, susubukan na magdala ng mga pinagbabawal na mga gamit na yan para hindi po tayo magsisi sa bandang huli at masiguro po natin na taimtim at payapa po ang paggunita natin ng undas dito po sa ating lugar. Yes po ma'am, uh, nananawagan po kami sa publiko na makipagtulungan po sa kapulisan kasi ang paggunita po natin o paninigurado po natin na taimtim at maayos po ang paggunita natin, natin sa undas ay hindi lang po responsibilidad ng kapulisan, kundi responsibilidad po ng lahat mula po sa ating komunidad. Ayan po. So, kailangan po namin ang inyong tulong at kooperasyon para po mapatupad natin ang mga ito at lahat po tayo ay magiging ligtas sa darating na undas. And wag po natin kakalimutan na bisitahin po ang mga Facebook pages ng ating mga police stations at ng Police Regional Office one para po sa mga karagdagang reminders po natin at mga health, safety and crime prevention tips po na nabanggit ko po kanina.
Ayan.
At uh, uh, in uh, on behalf of our uh, uh, Regional Director, Police Regional Office one, Police Brigadier General uh, Dindo Reyes po, maraming maraming salamat po sa pag-invite po sa amin sa uh, upang maging uh, resource speaker po sa radio station po na ito.